Ayan. Ayan.
Sir.
Ako nagtataka eh, ha? Masyado kang lapitin ng mga babae. Ha? Anong meron ka na wala ko?
Sir, sa totoo lang, kayo ang meron na wala ako.
Ano yun?
Yung hulmahan. Ay! Ay! Sir!
Hulmahan?
Ay!
Hulmahin mo ang mukha mo dyan, ha? Hulmahin mo ang mukha mo, ha?
Ay!
O, ayan. Ayan, nakahulma na ang mukha mo dyan, oh. Ayan, oh.
Kayo pa nagsabi nakakadiyero pa eh. Oo.
Sampalin kita.
Ako na ako nga ay.
Sampalin kita.
Lagi. Ayan!
Si Jaime Santos o mas kilala bilang si Jimmy Santos ay isinilang noong October 8, 1951. Siya ay isang aktor, komedyante, TV host at dating professional basketball player. Bago pa man siya sumabak sa kanyang showbiz career, pagbabasketball muna ang kanyang naging propesyon. Isa siya sa starting five player ng Rizal College Heavy Bombers na kung saan naiuwi nila ang 1972 NCAA Championship kasama sina Philip at David Cezar. Kinalaunan ay naglaro siya para sa U/tex Weavers sa Commercial League MICAA, ang liga bago pa ang PBA. Naglaro din si Jimmy ng 13 games para sa inaugural season ng PBA noong 1975 para sa 7-Up Uncolas. Siya ay nagtapos ng Banking and Finance sa Jose Rizal College na ngayon ay Jose Rizal University. Matapos ang kanyang one-season stint para sa 7-Up Uncolas ng PBA, nagsimulang makita si Santos na may mga supporting role sa ilang mga palabas at pelikula noong mga dekada 70. Ang kanyang naging debut movie ay ang Bontok na kung saan nakasama niya dito ang yumaong si Fernando Poe Jr. na nasundan pa ng ilan pang mga pelikula gaya na lamang ng The Little Christmas Tree. Noong mga dekada 80 ay nag-iba ng pagganap si Jimmy at mas pinagtuon ng pansin nito ang pagpapatawa o komedya. Naging regular siya sa television series na School Bukol at Todas o Television's Outrageously Delightful All-Star Show. Mula noong taong 1983, nagsimula na din si Jimmy na maging bahagi ng variety show na Eat Bulaga. Noong una ay naging regular guest pa lamang ito hanggang sa opisyal na siyang maging regular co-host noong taong 1986. Maraming naging mga pelikula at palabas sa telebisyon ang nasamahan na ni Jimmy Santos. Ilan sa mga hindi nito malilimutan ay ang movie version ng School Bukol at taong 2011. Naging isa siya sa mga cast ng Private Benjamin na kung saan nakasama niya si Vice Ganda. Noong taon na iyon, ang naturang pelikula nila ni Vice ay tinaguriang highest grossing Filipino film of all time. Taong 2013 ay muli itong nagbalik sa pelikulang Bang Bang Ali kasama sina Megan Young at noong taong 2014 naman, nagkaroon na naman ito ng comedy film na may titulong My Illegal Wife kasama sina Zanjoe Marudo at Pokwang. Taong 2019 naman ang mapasama siya sa pelikulang TOL kasama sina Enchong Dee at Jessy Mendiola.
Noong taong 2021, nang huli na itong masilayan sa naturang variety show at taong 2022, ay tuloy na itong nawala sa Eat Bulaga. Simula na nga noon ay mas pinagtuon ng pansin na ni Jimmy Santos ang kanyang pamilya at pribado nitong buhay na makikita sa kanyang YouTube channel na Jimmy Saints. Nang hindi na makabalik bilang co-host ng Eat Bulaga si Jimmy sa kasagsagan ng pandemya at dahil na din sa kanyang edad, paggawa na lamang ng mga vlog ang kanyang pinagkaabalahan. Noong mga panahon na iyon ay nasa 70 taon na si Jimmy at isa ng citizen na kabilang sa vulnerable citizens noong pandemic. Noong June 2021, sa isang segment ng GMA Morning Show na Unang Hirit, dinayo pa ng Unang Hirit host na si Lava Nuver ang Angeles, Pampanga upang bisitahin at kamustahin si Jimmy Santos. Ikinuwento niya kung gaano siya namangha sa kultura at kasaysayan ng Pampanga, kaya doon na din niya sinimulang gumawa ng mga vlogs. Ayon sa kanya ay ibinabahagi lamang niya ang kanyang kaunting kaalaman at ang mga naikwento sa kanya noon tungkol sa Pampanga. Sinabi noon ni Jimmy Santos na hindi din pala basta-basta noon ang pagba-vlog. Kailangan umano na may mga sense ang kanyang bawat video at kapupulutan ng mga aral sa buhay. Sa iba pa niyang mga videos ay nasubukan din niyang maging isang kusinero sa isang restaurant sa Pampanga. Naging rapper na din siya, nagtinda ng balut, factory worker sa paggawa ng tosino, gumawa at nagtinda ng uling at naging ghost hunter. Bawat videos ni Jimmy, sinisiguro niya na nakapagbabahagi siya ng mga trivia at kaalaman tungkol sa mga trabaho o lugar na kanyang pinupuntahan. Sinubukan din niyang maging barker ng mga pampasaherong jeep sa Pampanga. Doon ay nakipagkwentuhan pa siya sa mga drivers ng jeep noong panahon ng pandemya. Marami sa mga subscribers ni Jimmy Santos ay natutuwa at pinupuri siya. Marami na din nag-aabang sa kanyang mga videos dahil sa kinapupulutan umano nila ito ng aral at leksyon. Minumulat din ni Jimmy ang mga totoong pinagdadaanan ng mga simpleng mamamayan ng Pilipinas na sumusweldo lamang ng napakaliit. Pinupuri din ng mga netizens ang pagiging down to earth ni Jimmy Santos at hindi umano ito nagbabago sa paglipas ng maraming panahon. May ilang netizens pa ang nagsabi na tila mga pelikula umano ang ina-upload ni Jimmy Santos dahil bukod sa nakakawala ito ng stress ay nakakatuwa umano itong panoorin. Marami din ang na-inspire sa kanya dahil sa kabila ng edad nito ay napakasigasig pa rin at wala itong arte sa pagtatrabaho at paggawa ng videos. Sumabak din si Jimmy sa pagiging car wash boy at pagiging isang construction worker. Ngunit sa kabila ng paghahangad niya ng ipakita sa lahat ang iba't ibang mga trabaho ng mga ordinaryong Pinoy, may ibang tao pa din na ibang nagiging pananaw tungkol sa ginagawang ito ni Jimmy. Gaya na lamang noong taong 2021 na kung saan sinubukan niyang maging isang meat vendor sa palengke. May iba't ibang mga balita ang lumabas na naghihirap na umano si Jimmy Santos dahil nagtitinda na lamang umano ng ang dating sikat na komedyante ng karne sa isang pwesto sa palengke sa Pampanga.
May kumalat pa noon na balita na dahil umano sa pagiging meat vendor niya ay tinulungan siya ng host na si Willie Revillame at binigyan siya ng isang sasakyan at isang fruit stand para umano hindi na siya mamasukan bilang tindero ng karne sa palengke. May mga kumalat pa noon na balita sa social media tungkol umano sa mahirap na pamumuhay ni Jimmy. Nag-ugat kasi ito sa mga netizens na hindi naman nagsiyasat kung ano talaga ang totoo at basta na lamang gumawa ng balita at kwento. Isa pa, ang pagtitinda sa palengke ay isang marangal na trabaho at hindi ito dapat nagiging batayan ng estado ng buhay ng isang tao. Ito ang naging dahilan kung bakit marami ang nagalit sa fake news tungkol kay Jimmy Santos. Kinumpirma din ng Wowowee host na si Willie Revillame na walang katotohanan ng mga balitang binigyan niya ng sasakyan at fruit stand si Jimmy upang hindi na ito mamasukan bilang tindero ng karne sa palengke. Fake news umano ito, sabi ni Willie, at hindi naman umano niya nakausap pa si Jimmy Santos sa matagal ng panahon. Lumalabas pa noon ang balita na inalok naman ni Vic Sotto ng sasakyan at bahay si Jimmy matapos nitong malaman ang kalagayan ng kanyang dating katrabaho sa Eat Bulaga. Subalit muli na naman itong pinabulaanan ni Vic Sotto at sinabing fake news umano ito. Ang larawan ni Jimmy Santos na nasa palengke at nagtitinda siya ng karne ay kuha lamang mula sa kanyang YouTube vlog na in-upload niya sa kanyang channel noon pang taong 2021 kung saan sinubukan niya noon na maging vendor ng karne. Subalit sa mga nakalipas na videos ni Jimmy, taong 2023 na mag-upload siya ng video na siya ay nasa bansang Canada na. Doon ay sumubok siyang gumawa ng ibang mga videos at ang pinaka nag-trending ay nang subukan niya namang mangalakal sa Canada. Ilang taon ding nanirahan si Jimmy Santos sa Canada at iilang video din ang nagawa niya doon. Pero ayon sa kanyang pinakahuling video sa kanyang YouTube channel, siya ay nasa Pilipinas na at sumubok na naman mag-ihaw ng manok. Sinabi pa niya na mag-abang ang kanyang mga subscribers ng mga susunod pang videos tungkol sa iba pang mga trabaho na susubukan ng nag-iisang Jimmy Santos.
Ito po. <laughs> Nandito na po ako sa loob. At para bilangin yung mga dala-dala kong mga container. Binibilang na ko yung mga malalaking plastic na bote. Ayun, yung may, ayan, oh, yung dilatang bukas na yon, hindi ho pwede yun. Ne-segregate nila yung mga hindi dapat kasama doon sa plastic, yung mga dilata. Kakahigi na ho yan pababa, yung mga dilatang yan, tsaka plastic. Ayan, yung mga soft drinks na dilata. Ayan. At saka ho dito, yung mga nagbebenta ng bote, iba-iba hong ano, may Canadian, may Chinese, may mga Pilipino rin.